Hello guys, welcome back again dito sa aking YouTube channel, A. ALCARAZ Vlogs. For today's video guys, ay nandito nga tayo sa Ormoc, Cavite, General Trias, Barangay Santa Clara, sa aming lugar.
Ayun nga guys, papunta nga kami dito guys sa school ng kadumal-dumal.
Tayo po papunta po doon sa school kung saan ginawa ang Ormoc, Cavite. Ayan, na krimen sa isang 11 years old na estudyante na isang batang babae. Ayan guys, tara, samahan niyo ako at puntahan po natin kung saan ang isang bangkay ng isang batang babae na 11 years old. Ayan guys, so marami na pong tao dito guys, no? Ayan. Ayan, so marami na pong tao dito nakatingin. Ayan, doon po sa baba ng tapunan ng basura, ayan po, doon po mismo ginawa ang isang krimen. At nandoon po, ayun po yung kulay naka-black na damit, yun po nanay ng bata, at yung namang naka-violet na damit, yun po yung tiyuhin ng isang bata na namatay, no? So yan nga sa baba guys, dyan nga ginawa yung krimen at dyan po siya tinapon. At ngayon po, nandyan po yung bangkay ng isang batang dalagita, no? Na 11 years old. So walang awa, oh, ang gumawa nito guys. Sana magbayad sila guys, no? So please paki-share, like, comment, and subscribe guys, no? At kayo na po bahala ang maghusga po. At sana po managot ang sa batas ang gumawa, sino mang gumawa nito. Ayan guys, so ito nga guys, ito isusum ko nga dito mamaya kung saan po nandoon po yung mga pulis. Ayan. Ayan guys, so marami pong tao na dumating. Ayan, kita niyo naman po. So medyo marami na nga ditong tao guys, at naghintay na nga kami sa suko na dumating. So ayun guys, dito nga isusum ko na. Ayan, ayun yung nakita niyo yung kulay blue na damit ng pulis. Ayun, nandoon po itinapon yung bangkay ng isang batang dalagita, no? So ayan, sobrang kawawa po talaga yung bata dito. Ayan guys, ayan. So hindi ko na lang po ilarawan ang mga picture Dahil bawal nga po. So, ayan, izo-zoom ko po siya. Ayan po, andito na nga yung mga kapulisan. Ayan guys, at hinihintay nga po nila sa pagdating po ng suko. Ayan. So, ang sabi po, bali-balita po, 3 hours pa po bago dumating yung suko. At ito po yung mga bagong intern na police ay yan po ay dumating na po ano. So mag-antay lang po tayo. Maya maya konti. Dito nga binidyohan ko yung kapatid ko. Ayan. Ayan. So maya maya pa po dadating dyan ang suko. So mga siguro mga nandito po kami is pagkatapos ng tanghalian, 12:28 ata or mga tapos ng, basta mga tapos ng tanghalian. So at hinintay na nga namin mag alas 4, charis, para mag ano po tayo ng balita, no? Hinintay na po natin dumating yung suko. Ayun, so 3 hours po bago dumating daw yung suko guys. At ayan siya. So hindi po siya pwedeng galawin ng mga pulisya hanggang wala pa po yung suko. Ayan po guys. Ayan. Ayan guys, say hi. At like and comment, share naman po, subscribe guys. Like, like and share, comment. Share, share guys ng aking video. Ayan guys. So malapit na nang dumating yung suko, no? So mag-antay lang po tayo. Ayan. Sobrang kawawa talaga dito mga bata guys. So malalagot po sila sa batas at makulong po sila ng habang buhay at mahatulan ng parusa dahil po sa kanilang. At ito na nga guys, nandito na nga yung suko. Ayan. Dito na nga yung suko. So sinabi nga dito na bawal na videohan, kaya naka-video lang tayo. Charis. Ayan. Ayan na nga guys. At sumunod na nga ditong punerarya kasi sila po yung magbubuhat po ng bangkay ng isang batang babae. Ayan. Sila po yung magbubuhat guys doon sa ibaba. Ayan. So, bibidyohan lang natin ng patago guys. Ayan. Kasi sinasabi po dito na bawal po siya videohan. Ayan guys. So dito nga guys. Ayan po yung punerarya sa taas. Doon po siya pinark. Ayan. So ayan na nga guys. Bubuhatin na nga yun. Ayan.
Ayan siya guys. Mag-antay na tayo. Ayan, mag-antay na tayo guys. So, marami nga nitong mga pulis at saka mga ayan guys. Ayun yung ibang kapulisan. Ayan. Ayan guys. Diyan, ayan na sila sa baba guys. Ayan, dito nga, dumaan nga dito. Hindi ko man na medyohan ng ayos. Dahil bawal nga daw videohan. Ayan. So, yun na nga guys. Binuhat ng ano, bangkay na isang dalagita. Ayan siya guys. Hindi nga naayos na pag-video dito dahil tinatago ko nga ito. So, pasensya na guys.
Ito na lang ating video. Maraming salamat po.